Alam mo, may tanong ako sa'yo. Bakit kaya may mga taong kahit 20 or 30 years na nagtatrabaho, parang wala pa rin naiipon? Samantalang meron namang iba, halos kasisimula lang pero nakapundar na, nakapagbabakasyon, at minsan nagre-retire ng mas maaga. Alam mo sekreto? Hindi dahil mas matalino sila o mas swerte sila, kundi dahil iba ang mindset nila tungkol sa pera. Ito ang tinuro ni Rich Dad kay Robert Kiyosaki sa librong Rich Dad, Poor Dad. At ito rin ang gusto kong ibahagi sa iyo ngayon, ang 7 sekreto para maging mayaman kahit ordinaryong tao ka lang. At kung tapusin mo ang video na to, mas malinaw na sa iyo kung bakit ang ibang tao tuloy-tuloy ang pagyaman at ano ang dapat mong baguhin para makasabay ka sa kanila. Simulan na natin. Alam mo ba kung ano ang pinakamalaking pagkakaiba ng mayaman at mahirap? Simple lang. Ang mahirap, iniisip na trabaho ang sagot sa lahat. Kaya tuwing sweldo, bayad ng bills, grocery at utang, konting luho, biglang reward. Tapos, bago dumating ang susunod na sweldo, ubos na agad ang pera. At sa susunod na buwan, uulit na naman. Ang tawag ni Rich Dad dito ay rat race. Yung kahit gaano kataas ang sahod mo, kung gastos ka ng gastos, habang buhay kang iikot sa parehong sitwasyon. Sabi ni Rich Dad, ang trabaho ay pambayad ng bills, pero ang assets ang daan sa yaman. Kung gusto mong umangat sa buhay, hindi sapat ang tumataas na sahod. Kailangan mong gumawa ng assets. Mga bagay na kumikita kahit natutulog ka. Ano ba mga assets na to? Paupahan o lupa na pwedeng tumaas ang value at pagkakitaan ng renta. Maliit na negosyo na kayang tumakbo kahit wala ka. Gaya ng vending machine o water refilling station. Investments gaya ng dividend stocks, REITs, o Pag-ibig MP2 na nagbibigay ng passive income. Ibig sabihin, pera mo na ang nagtatrabaho para sa'yo. Kung wala kang asset, ikaw ang habang buhay na magtatrabaho para sa pera. Isang magandang halimbawa si Aling Marites, isang OFW sa Middle East. Nung una, remit lang, bayad utang, at pambili ng gamit.
Pag-uwi taon-taon, ubos pa rin ng ipon. Hanggang matutunan niya ang konsepto ng assets. Ginamit niya ang ipon para bumili ng maliit na paupahan sa probinsya. Ngayon, kahit nasa abroad siya, may 10,000 kada buwan mula sa renta. Maliit pa. Pero ito ang unang hakbang sa tunay na yaman. Pera na pumapasok kahit hindi siya nagpapagod. Kaya ang tanong ko, may asset ka na ba? O puro gastos ka lang? Sa kulturang Pinoy, maraming takot na takot sa utang. Sabi nila, ayoko niyan, baka mabaon lang ako. Pero sabi ni Rich Dad, hindi lahat ng utang masama. May dalawang klase ng utang. Una, bad debt. Utang para sa luho. Credit card para sa gadgets, mamahaling bag o bakasyon. Hindi kumikita at lumalaki pa dahil sa interes. Pangalawa, good debt. Utang na ginagamit para kumita. Halimbawa, business loan, housing loan para sa paupahan, o puhunan sa kita generating asset. Ang sekreto ng mga mayayaman, ginagamit nila ang pera ng iba para kumita ng pera para sa kanila. Halimbawa, si Mang Rudy, dating jeepney driver. May maliit lang siyang ipon pero gusto niyang madoble ang kita niya. Imbis na ipunin pa ng matagal, umutang siya sa kooperatiba para bumili ng isang extra jeep. Yung hulog buwan-buwan, galing mismo sa kita ng bagong jeep na yon. Pagkalipas ng 3 taon, fully paid ang jeep at may dagdag 1,000 kada araw na kita. Iyon ang power ng good debt. Kung marunong kang magplano, pwede kang mapabilis sa pagyaman gamit ang pera ng iba. Pero tandaan, dapat siguradong kikita ang uutangin mo. Huwag uutang para sa luho. Huwag uutang kung hindi mo alam kung paano babayaran. Kung nag-iisip kang magnegosyo o bumili ng asset, tanungin mo sarili mo. Ang utang ba na to kikita para sa akin? Kung oo, pwede itong maging hagdanan paakyat sa yaman.
Kung iisipin mo, halos kalahati ng buhay natin ginugol sa pag-aaral sa eskwela. Natuto tayong magbasa, magsulat, magbilang. Pero tanungin mo sa sarili mo, tinuruan ka bang yumaman doon? Ang sagot, hindi halos. Ito turo ni Rich Dad. Your wealth grows as your knowledge grows. Kung gusto mong umangat, kailangan matuto kang palaguin ang pera mo. At hindi mo kailangan gumastos ng malaki para matuto. Magbasa ng libro tulad ng Rich Dad Poor Dad o local finance books. Manood ng YouTube videos tungkol sa negosyo at investments. Sumali sa free webinars tungkol sa real estate or financial planning. May kilala ako, dating call center agent na si Liza. Mahilig lang siyang manood ng financial videos gabi-gabi. Isang araw, sinubukan niyang bumili ng maliit na lote sa probinsya. Pagkalipas ng 5 taon, doble ang value ng lupa. At doon niya na-realize, ang pera mo, lalaki kapag marunong ka kung paano ito palaguin. Ito ang totoong laban, hindi lakas ng katawan, kundi talino sa pera. Kapag financially educated ka, alam mo kung saan ilalagay ang pera mo para ito mismo ang magpaparami sa sarili niya. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng karamihan, umaasa lang sa iisang income. Isipin mo na lang, kung biglang nawala ang trabaho mo bukas, ilan buwan kang tatagal? Kaya sabi ni Rich Dad, kailangan mong gumawa ng multiple streams of income. Pwede itong small business o online sideline, rental income mula sa paupahan, affiliate marketing o online selling, dividend stocks o investments na magbibigay ng kita taon-taon. Halimbawa, si Carlo, isang empleyado sa opisina. Tuwing gabi, nagla-live selling siya sa Shopee at TikTok. Yung extra income niya, hindi ginagastos. Iniipon para makabili ng motor para sa delivery business ng pinsan niya. Unti-unti, nagiging snowball ang income niya. At yan ang sikreto. Huwag umasa sa iisang bulsa lang.
Kung lagi kang takot, lagi kang mai-stuck. Ang mayaman, hindi sila basta-basta reckless. Pero marunong silang sumugal kapag may tamang plano. Alam mo ba minsan, mas malaking risk ang walang ginagawa? Halimbawa, may 100,000 ka sa bangko. Inflation ngayon, halos 5% kada taon. Kung nakatambak lang ang pera mo, lumiliit ang value niya araw-araw. Si June, dating OFW, nakatipid ng 200,000 pesos. Imbis na ilagay lahat sa bangko, bumili siya ng dalawang vending machines at ipinwesto sa school. Ngayon, kumikita siya ng dagdag 15,000 kada buwan. Yes, risk yun, pero calculated. Kasi pinag-aralan niya muna bago sumugal. Ito ang pinakapaborito kong linya ni Rich Dad. Every peso in your hand is your little employee. Ang mahirap, pera, gastos, ubos. Ang mayaman, pera, asset, income, repeat. Halimbawa, si Mia, imbis na bumili ng bagong iPhone, bumili siya ng stocks na nagbibigay ng dividendo. Tuwing quarter, may dumarating na extra pera sa kanya kahit wala siyang ginagawa. Iyon ang totoong game plan. Pera na nagtatrabaho para sa'yo. Sa huli, lahat ng ito nagsisimula sa utak mo. Kung lagi mong iniisip na, "Hindi ko kaya yan," hindi ka magsisimula. Pero ang mayaman, laging nagtatanong, "Paano ko kaya ito kakayanin?" May kilala akong dating vendor, si Mang Nestor. Nagsimula lang siya sa pagbebenta ng fishball sa labas ng eskwelahan. Inikot niya ang kita, bumili ng kariton, nagdagdag ng hotdog, at ngayon may maliit na karinderya na siya. Lahat yon nagsimula sa mindset na hindi natakot magsimula sa maliit.
So, ito ang 7 sikreto ni Rich Dad para yumaman. Number 1, bumuo ng assets. Number 2, gumamit ng good debt. Number 3, mag-invest sa financial education. Number 4, magkaroon ng multiple streams of income. Number 5, huwag matakot sa calculated risk. Number 6, pera na kumita ng mas maraming pera. Number 7, mindset muna bago yaman. Kung gusto mong magbago ang buhay mo, huwag mong hintayin na milyonaryo ka bago magsimula. Magsimula ka na ngayon kahit maliit lang. At kung gusto mo pang matutunan kung paano palaguin ang perang pinaghirapan mo ngayon, like mo tong video, share mo sa kaibigan mo, at mag-subscribe ka na sa The Brown Investor. Dahil dito, pera at mindset ng Pinoy ang bida. Handa ka na bang simulan ang iyong Rich Dad journey? Type Rich Dad kung gusto mong maging rich.